Yan, second batch ng pagpalit natin ng mga basurahan para mapanatili natin ang odorless and cleanliness
Second batch. Oh, walang mga laman kasi kaya lang, papalitan na natin.
para iwas sakit. Yan. Diba? Ang ganda at ang sarap sa pakiramdam kapag malinis at maayos ang ating trabaho.
Ha? Oh,
Tiyaga at sipag lang. Pasensya. Araw-araw sipag lang, araw sipag lang. Hayaan mo sila na sa iyong mahadlang. Thank you, Lord. Thank you, everyone. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel.
para laging malinis ang ating bakuran.
Thank you po.
Ating kapaligiran. Tapos na. Na. Lilinisan. Dito ako maglilinis mamaya.